Hello guys, good morning. So meron naman tayo ditong uh, panibagong parcel na ipapadala. So chili garlic to guys. So papakita ko na lang sa inyo mamaya kung uh, paano ko to siya sinil at uh, nirepack, nilagyan ng sticker. So papakita ko na lang sa inyo. Ngayon, uh, i-wrap na natin siya ng ating bubble wrap dahil uh, on the way na yung uh, S P X, so magpipick up ng ating parcel. Ayan. So bali bound to uh, Benguet to guys. So Baguio. So nakaraan Baguio din, ngayon Baguio na naman. Kaya ikaw kung gusto mo ding mag-business, uh, P M ka lang sa aming account, so dyan sa comment section at lalagay ko lang dito sa screen. Uh, pwede ka mag-P M dyan kung gusto mo mag-reseller ng ating uh, chili garlic at kung gusto mo mag-umpisa ng mini business, di ba? So wala ka nang gagawin guys, pag nag-order ka, ay pagdating sa'yo is ready to sell na lang siya, di ba? So hindi mo na kailangan mag-effort. Mag-order ka lang, bibili ka lang. Pagdating sa'yo, ready to sell na. Ayan. So dahil guys, uh, free re- rebranding naman tayo. So wala namang other fees. Kailangan mo lang mag-order uh, or ma-meet yung requirement natin na isang box na order. So meron tayong free na one bottle. So pag isang box, twenty-four pieces, pero yung babayaran mo is twenty-three lang. So free na yung isa guys, di ba? So pag nag-uumpisa ka, meron ka na kaagad, di ba, na medyo malaki-laking ano, uh, tubo dito sa business na sisimulan mo. Nagagandahan lang nito guys is uh, halos naman lahat ng tao kasi may gusto ng chili eh, di ba? So mostly ng ano natin dito, ng ating uh, customer is uh, Luzon. So siguro mahilig talaga sila sa chili kasi pagdating ng package natin doon, message na naman yung ano, yung ating uh, kaibigan doon na sold out na naman na daw. Sold out na naman daw yung kanyang ano, chili garlic. So another padala na naman tayo doon. So ibig sabihin parang yung mga mga tao sa Luzon mahilig talaga sa ano, sa chili, di ba? So kung ikaw guys na nasa Luzon ka man or kung nasaan ka mang lugar, gusto mo naman mag-business, di ba? So nasa iyo naman yun. Hindi lang naman porket malakas doon sa Luzon, eh hindi na malakas sa lugar mo. Malay mo, subukan mo lang. Try mo din sa inyo. At baka marami din may gusto ng chili at baka wala pang may nagbebenta sa inyo. So simulan mo na. Di ba? So huwag mo nang hayaan na maunahan ka pa ng iba. Di ba? So dito na yung opportunity nasa harap mo na. So just try to grab. Pero mawawala sa'yo. Ay, meron pala pera. <laughs> Eh, pero hindi naman yung mawawala kasi babalik din naman yun sa'yo once na nabili na yung chili garlic mo. Maganda pa nun, pwede ka na makapag-order ulit. So, limbawa, tumubo ka na, o pwede mo nang dagdagan yung order mo, imbis na one box, maging two box na, o, di ba? Hanggang sa dumami yung orders mo.
Yung sa mapalago mo na yung capital na pinuhunan mo, di ba? So, magkano lang yun? one thousand eight hundred forty yung startup capital, free rebranding. Pangalan mo yung ilalagay sa, sa produkto, di ba? So, yan lang guys, di ba? Napaka-basic lang ng buhay. So, magtutulungan lang tayo. Sino yung mga gustong uh, magnegosyo, tutulungan natin. Sa mga hindi naman, edi wala namang problema. Hindi naman tayo namimilit ng ating negosyo. Di ba? So, yan guys, patapos na. Ito kasi mahirap na part guys, eh. Dapat silyado talaga to eh. May silyado talaga tong parcel mo kasi kung hindi, mababasag. Diba? So yun lang guys, thank you so much.
Yeah, yeah.